Curious ka din ba kung saan nga ba napupunta yung mga pinigilang mga dumi na lumabas sa loob ng ating katawan? Babalik ba sila sa mga bituka at pupunuin ulit ang mga ito? Kapag kumain ka, ginigiling ito hanggang sa maging parang paste. Ito ay sa pamamagitan ng gastric acid at mga enzymes sa iyong tiyan. Pagkatapos, ito ay dumadaan sa pyloric sphincter patungo sa maliit na bituka. Dito, ang malaking bituka ay patuloy na inaalis ang mga natitirang tubig mula rito. Pagkatapos ng mga seryeng ito ng proseso ng pagtunaw, ay dito na nga nabubuo ang ating mga dumi. Dahil sa tuloy-tuloy na paggalaw ng mga bituka na parang mga alon, ang dumi ay itinutulak patungo sa dulo ng tumbong at naghihintay na mailabas. Habang nadadagdagan ang mga dumi na nakapila para mailabas, makakatanggap ng signal ang ating utak na ilabas ang mga ito. Kung pipiliin mong pigilan ito, magpapadala ang utak ng mga utos sa iyong puwet at anal sphincter na magpasikip na magdudulot ng pagbalik ng dumi at pansamantalang manatili.